Hello everyone! Welcome to another vlog and another tips ang gagawin natin in today's video. But before that, kape tayo or merienda muna tayo. Kasi hapon na. Sakit ang ulo ko eh. Sobrang init na ngayon. Sa inyo din ba mainit? Pero sinipon ako dahil sa gabi. Napakalamig. Dahil ayos na ayos na yung aking mga succulents sa gilid. Every gabi ay nandun ako nakatambay and masakit sa ulo yung lamig. Tapos, inalis ko pa yung mga net sa mga grills ko dahil gusto ko pumasok yung araw at yung hangin dahil nandun yung aking mga gymno variegated. Ayun, sinipon tayo. Kape tayo guys. And meron ako ditong mga halaman. Isang variety to ng philodendron and yung nakalawit ko na Philodendron squamiferum. Ayan na, pinutol ko na guys kasi kawawa, ang kapal na niya and lalo siyang dumadami. One stem lang yung nandun sa gilid, kaya lang, hindi ko alam. Siguro nung pinropagate ko siya, merong nakalaylay na isa and ayan yung nangyari. Humaba siya, kumapal ng kumapal. And tip ko sa inyo, kung pagdating sa mga propagation ng inyong mga houseplants ay gusto nyo ng mabilis na magkaugat yung inyong mga halaman nang walang ginagawang kahit ano, ay madali lang, madali lang tayong makakapagpaugat niyan. Lalo na ngayon, mainit pero medyo mahangin pa din. Mahangin and malamig sa gabi, madaling makapagpaugat pa rin ng halaman. Kahit na yung mga halaman na mahirap paugatin, mabilis lang siyang mag-uugat pag ang ginagamit nating mga pot ay mas maliliit sa kanya. Nagawa ko na yan maraming beses. Hindi lang naman lahat ng mga pinopropagate ko ay sa maliliit na pot. Minsan kung ano lang yung available pot ko, yun yung ginagamit kong pang propagation pot. And in today's video ay chachap-chapin ko na muna to. Tingnan nyo, ang dami na niya. And paikot na siya ng paikot. Sabi ko nga before, hindi ko muna siya tatadtarin kasi maganda siyang tingnan nakalaylay. Pero ngayon, bigla akong nagandahang tingnan yung straight lang siyang kumakapal. Nakalaylay kasi ito dun sa pinaka-mother niya eh. Ayan o, ang dami. Gupitin muna natin. Yung mga nakikita nyo niyang pot, madudumi, pero carry lang. Sa mga nakakaalam kung paano ako mag-propagate, laging one leafer. Hindi naman lagi pala, madalas. One leafer yung aking pinopropagate and let's see kung ilan yung mapopropagate natin dito. For sure, napakadami. Napakamahal din ito dati. Natutuyo na kasi pala yung kanyang mga aerial roots dito. Ibig sabihin lang niyan, wala na siyang nutrients na nakukuha. Kaya ang gagawin ko dito ay paghihiwa-hiwalayin ko na, ipopropagate ko na siya ng isa-isa. One stem. Ayan o. Nasaan na ba yung ano ko?
Ay, hindi lang pala one stem to. Nagkabuhol-buhol na. Two na pala to. Naging two. Ayan oh. Ala, nalaglag pa yung aking ano. Teka lang ha, nag-ikot-ikot na to eh. Ayun. Hanggat maaari, hindi ko tinatamaan yung mga node na may mga tumutubo pang mga bagong dahon. Kasi, sayang. Ako guys, kahit na walang dahon yung node niya, ginagawa ko, tinatanim ko pa rin siya. Katulad, Maika, pakiabot nga rin nga hindi sa harapan. Pakiabot yung narin sa harapan. For example, ito, wala na siyang dahon. Hindi ko siya tinatapon kasi kahit matagal siyang magkaroon ng dahon, carry lang. Kasi nagiging lush din siya. Andyan yung ganito ko. Yung ganito ko, yung nandyan sa harapan mo, yung sa may mga paso. Pakita ko sa inyo yung example ng ganito ko lang siya itinanim or ipinatong ko lang siya. And then ngayon may mga dahon-dahon na. Mas mabilis siguro, oh yan. Mas mabilis tong makakapal ang dahon kung naalagaan ko. Kaya lang nakalimutan ko siya sa isang pwesto. Tingnan nyo, oh. Nagkadahon siya, naging lush na yung dahon niya. Ala, naputol ko. Masyado kasing ano eh. Kakasabi ko lang, ingatan tayo, hindi tayo nag-ingat. Yan, oh. Naputol ko yung isa. May mga nakasiksik kasi. Dito kay Squamiferum, kagandahan siya pag naka-adjust or nagkaroon ng dahon. Dire-diretso na siya, kumakapal na. Ito, oh. Saan ko kaya ito pagtatatanim lahat? Magpapabili ako ng cup. Kasi wala na akong cup dito. Yun yung ginagamit ko sa mga Squamiferum ko na pinopropagate. Nakadami na rin ako ng propagate nito. Nakadami na rin ako ng binigyan nito. And sige pa rin siya, sige pa rin ng anak ng anak. Walang family planning dito kay Squamiferum. Yan. Ito, hayaan natin siyang nakaganyan. Kasi, pag ito po ay tumubo, meron dito sa isang node, meron din dito sa kabila. So, mabilis siyang maglalash. Ano pa ba? And, ito pa. Malayo na yung agwat ng kanilang dahon kasi wala nang araw, nakasiksik na sila doon sa ilalim dahil nga hindi na sila nakikita. Ayan. Pag ganyan na hindi mo na sila nakikita or hindi na natin napapansin yung ibang stem niya, hindi na naaarawan niya. Naglalayo-layo yung kanyang agwat. Ibig sabihin ay kulang na yung araw nila. Tingnan nyo ito, oh. Yung iba nga doon, ano na eh, walang dahon yung ibabaw.
Mahaba na lang siya. Ito oh, tingnan nyo. Ang layo na ng agwat niya, pero carry lang. Tapos ito, wala siyang dahon. Sige, wag natin din to itatapon. Ito na yung ating mga na-harvest. Ito na yung mga pinagpugot-pugot ko. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 30 plus to. 30 plus na tusok ang gagawin natin dito. Hindi pa kasama yung mga ganito na ititira. Bakit ko ba to ginawa in today's video? Kasi merong mga nagtatanong sa atin, mapa-page man yan or Facebook page sa YouTube, na papaano daw ba ginagawa ko pag nagpo-propagate ako, kung bakit nabubuhay sila mabilis lang. Meron naman kasi sa atin na, for example, mga pothos varieties natin, itusok mo lang yan, nabubuhay talaga yan. Pero hindi ko sasabihin lahat. Especially yung mga imported na mga pothos, hindi yan katulad ng mga common dito sa Pilipinas na itusok mo mabubuhay agad. So, hindi pa natin sila kilala. Pero karamihan sa pothos, madaling alagaan. And eto, karamihan sa inyo alam na yung mga method na to, pero mag-share tayo sa iba kung papaano ang ginagawa ko para mabuhay sila ng mabilis or magkaugat sila ng mabilis na hindi tayo kailangan gumamit ng mga, ano ba, yung mga powder, mga liquid na pangpaboost. Pero kung meron kayo nun, nakakatulong din talaga yun. Meron ako nun dito na booster siya ng roots or nakakatulong siya para magkaroon siya ng new roots. Pero hindi natin siya gagamitin in today's video kasi mabibilis lang tong squamiferum. Ang una natin gagawin, itatanim natin or ipopropagate natin sila sa mas maliit na cup or enough cup lang siya. Kung meron kayong mga mineral water na bottle katulad nito, gupitin nyo lang siya ng ganyan or mga ganito. Pero mas masasuggest ko sa inyo yung ganito talaga para makikita nyo yung ugat or kung may new roots na siya na lumalabas. And ang potting mix na gagamitin natin dito, palaging fast draining. Marami din sa inyo na gumagamit ng mga putik or yung mga pure garden soil. Okay din yon, pero hindi ko maisasuggest sa inyo na gumamit nun. Why? Kasi para sa akin, yung mga halaman na pinapatubo ko, hindi sila nakakahinga pag compact na compact yung kanyang lupa. Matagal siyang magbigay ng new leaves sa akin, sa aking mga pinopropagate. Ewan ko lang sa inyo guys kung same din ng sa akin yung mga ginagawa nyo. Pero okay lang naman kung saan nagbubuhay yung mga halaman nyo is okay. Etong mga isinishare ko sa inyo, eto yung mga madadaling technique para dumami, kumapal. Lalo na doon sa mga tao na nagmamadali na mapadami yung kanilang halaman. Katulad ko, mahilig akong magparami ng halaman ng madalian. Okay. Kung meron kayong mga plastic cup, nabibili nyo lang yan sa tindahan or sa palengke. Ayan, bumili kayo ng plastic cup. I think 50 pesos or 28 pesos. Madami ka na mabibili, depende sa size. And etong mga ginagamit ko dito, mamaya bibili ako kasi for sure etong mga pinopropagate natin, hindi naman yan magkakasya sa aking mga paso.
See, kung mapapansin nyo, yung ating potting mix more on rice hull, pumice, garden soil, may loam soil din to. Ano pa ba? Coco peat, coco cubes, wala kayong makikita dito. Merong kasamang coco cubes, etong aking sinasandok dito, pero hindi ko siya isasama dito kasi ano eh, baka maglanggam. Kung meron kayong mga acacia leaves, acacia barks, o yung mga balat-balat ng puno, pwede rin yan. Ganyan lang. Ganyan lang. Huwag nyo na siyang itaktak ng todo. Ito naman, nasa pa ba? Ito pa. Kung meron kayong mga ganito, ito mga pinaglagyan to ng ulam. So, matagal na tong nandito sa garden and may butas na rin siya. Pero gagamitin ko pa rin para naman hindi masayang. Ayan. Ang ilalagay ko dito is yung may 2 stem. Ito, 2 stem. 2 nodes. Ayan. Ayan, perfect siya sa ating halaman. Ayan. Again guys, mas madaling makita ang new roots pag ang inyong gagamitin na paso ay clear. Na katulad nitong ginagamit ko. See? Ganyan lang. Para yung ating mga Tupperware dyan na hindi ginagamit na kaysa take outan niya ng ulam, di ba? Lagay nyo sa mga halaman nyo, gawin yung pang-propagate. Oh, see? Pwede rin naman tong ganito. Nasa sa inyo yan kung ano yung gusto nyo na gamitin. Pero ako guys, since alam ko na yung weeks or kung gaano katagal sila bago mag-ugat, gumagamit ako ng kahit anong kulay ng paso. Kung alin lang yung available na paso sa inyo, carry na yun. Nasaan na yung aking pangsandok? Make sure pala na ang gagamitin natin or yung itatanim natin na mga halaman ay may aerial roots na siya. Ito yung aerial roots na tinatawag. Hindi ko alam. Ayan. Ayan, nakalabas na, nakausli. Kasi pag wala pang aerial root, nabubuhay naman talaga siya. Teka, tingnan ko ha. Kung meron ako dito nung... Ito oh. Pag ganitong kaliit pa yung aerial root niyan, ayun, nakikita nyo yan, yung maliit na yan. Pag pinropagate ko ng ganong kaliit ang aerial root, 70 to 80% lang yung nabubuhay. Hindi lahat nabubuhay.
Kaya mas maganda yung mature na yung aerial roots. Ito okay na to. Ayan. Well, yung mga aerial roots naman na maliliit lang, eh yun yung mga nasa pinakadulo or nasa pinakaunahan ng plants. So, pag nagkita kayo ng maliit na aerial root, huwag nyo na siyang pugutin. Hayaan nyo na siyang magkarugtong. Teka lang. Ito oh, for example, ito pinakita ko sa inyo. Hindi ko na siya ginupit kasi maliit yung aerial root niya. Ayan. So, kasama na siya dito sa iisa. Kasi malaki yung aerial root nito or mahaba na. Kaya hindi ko na siya ginugupit. Again, etong ganito nabubuhay din yan. Yung ganyang kaliit na aerial root. Pero hindi 100%. So, ang ginagawa ko ay pinagsasama ko na lang sila. Ganyan. Para maka-adjust-adjust. Diba? Madali lang. Madali lang ituro. Hindi naman ako pro sa paghahalaman. Pero guys, etong mga sinishare ko sa inyo, yan yung mga technique. Di naman technique eh. Parang ano rin, ito talaga yung ginagawa ng iba. Kung meron naman kayong maliit na tumutubo na hindi nyo alam kung paano ang gagawin nyo, lumalaylay ito kasi hindi nyo maitusok dahil nga may dahon dyan maliit, takpan nyo. Lalabas din naman yan or magkakaroon ng bagong leaves katagalan. Kaya takpan nyo na lang. See? And after that, ang next na gagawin naman natin ay ilalagay sila sa area na hindi maaarawan pero mahangin. Morning sun is okay pero mga 10:30 kasi or before 11 o'clock ng umaga, mainit na yan sa dahon. So siguro mga 9:30 to 10 o'clock ng umaga, na-expose lang sila sa araw. Next step na gagawin natin dito, sa mga hindi alam kung kailan nila didiligan yan, iwa-water propa natin siya. Ayan, napadami yung lagay kong tubig. Sisipsipin niya yan. Tignan nyo, oh. Pumapasok na siya sa loob. Perfect lang yan or tama lang yan. Kuha pa tayo. Ito yung isa. Yan. Tignan nyo, oh. Level na yung tubig niya. Sinisipsip niya yan. Okay lang yan. Nagtataka din ako, pag mga pinopropa ko sila sa water, nang kakakat pa lang talaga is hindi sila namamatay. Or pag nilalagay ko sila ng ganito, double pot, may tubig sa ilalim and then nakatanim sila sa lupa, hindi sila namamatay. Pero pag itinanim ko sila sa ganito, direct sa lupa, tapos walang ganitong water sa ilalim, minsan namamatay. <laughs> Hindi ko rin alam guys ha. Ano bang explanation nyo sa ganun? Kasi ako hindi ko din alam. Ito yung isa sa pinropagate ko din na iisang dahon lang yung pinanggalingan niyan. And lumalaki yung dahon ng ating mga squamiferum. Hindi lang sa squamiferum ko tong example ng ginawa na to ha. Ito yung pinaka-mother ko.
Ayan. Nakalaylay kasi siya, tingnan nyo, oh. Isang stem lang talaga yung pinanggalingan ng makapal na yun. Ayan, tutubuan ulit yan. Ayan, ganyang kalala ang aking Squamiferum. Yan, maganda siyang tingnan para sa akin ngayon nang walang nakalaylay dito sa ilalim. Yan. Diba? Ang ganda. Hala, yung aking <laughs> Chia Pensen doon sa taas. So, ganyan lang yung gawin nyo sa mga halaman nyo na gustong-gusto nyong paramihin. Marami pa akong gustong paramihin dito, pero ito muna yung ginawa ko kasi sobrang crowded na nung halaman na yun. And itong si Squamiferum, may langgam siya na itim. Sabi sa comment section, normal lang daw kay Squamiferum yung may mga ganyang langgam. Dati pinupuksa ko pa yung pinapatay ko, pero may nagsabi na normal lang daw talaga sa Squamiferum yung may ganyan. Ang cute-cute kaya ng ano niya, balahibo.
So that's it for today's video. I hope you enjoyed it and don't forget to give it a thumbs up if you like it. Subscribe to our channel, Ken-Ken De Lara, if you want to. And also click the bell para ma-notify kayo pag may mga bago akong upload. Thank you and see you on my next video. Bye! Ang dami!